Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel. Isang magandang araw po sa ating lahat, lalong-lalo na sa lahat ng ating mga lolo at lola dito sa ating bansa. May bago pong balita ang NCSC patungkol po sa kung anong dapat ninyong natatanggap ng ating mga senior citizens. Ano nga ba ito? Ating panoorin ang balitang ito galing sa NCSC Facebook page sa Radyo 630 Kabayan kasama si Chairperson Franklin Quijano.
Si Attorney Franklin Quijano, ang Commissioner ng National Commission for Senior Citizen. Yun. Attorney, magandang umaga po.
Magandang umaga po, Kabayang Noli, at magandang umaga sa lahat ng tagapakinig at tagapanood.
Mukhang ang pinag-uusapan dito ay yung discount ng mga senior citizen na dapat ina-apply doon sa mga online na mga binibili natin. Di ba ho nga, yan ay nagkakausuhan na ngayon. Hindi ho ba nagagawa?
Yes po, I'm really bothered about that, Kabayang Noli, dahil may joint memorandum circular po tayong nagawa noong May 6, 2022.
Opo.
Kasagsagan ng COVID, alam natin ang mga kababayan natin ay nangangailangan ng mga goods and services. Kaya gumawa ang ating pamahalaan ng isang joint memorandum circular na kung saan pwedeng kung may mga online services, yung in-order mo online, ang mga seniors at saka PWD ay magkakaroon pa rin ng discount.
Oo, opo, yung mga pagkain. Oho.
Kaya, at saka pinablish na po ito, Kabayang Noli, and ang signatory nito, ang DSWD, DILG, DOH, DTI, of course, pati na po yung sa PWD, at saka ang BIR.
Po. Mukhang paano ang gagawin? No? Ipakikita lang yung senior citizen card?
Opo, well, maraming excuses na narinig ko kahapon, yung sabing hindi nila alam.
Oh.
I think klaro naman yung provision na ignorance of the law is no excuse. Ano?
Yes.
So, tatawag lang tayo ngayon, magko-coordinate tayo sa lahat ng opisina because this is a challenge for the whole of government na dapat i-remind pati ang mga local government na may ganong sistema na online na purchases.
Yes, yes.
So ang online purchases ay walang kaibahan sa face-to-face.
Yes.
Yung 20% plus VAT exempt, yung 20% plus 12, yung 5%.
Pareho lang yun. Oh, kasama. Opo, opo.
Pagka may provision ang isang tindahan o establishment na pwedeng bumili online, ang seniors na may, siyempre limited yung exemption sa basic at prime commodities at saka essential medicines. Yan po, kung ma-avail mo yan face-to-face, ma-avail mo rin yan na online.
Sa online. Opo. Siguro hindi lang dapat paalalahanan natin yung mga involved sa mga online selling at sampulan lang ho natin siguro. Wala pa tayong nasasampulan kasi marami ho bang mga reklamong natatanggap kayo?
Yeah, yun po yung nasa Joint Memorandum Circular na kung may mga reklamo po, kabayan, sana po ihahabla nila, i-raise nila doon sa OSCA. Kung functioning yung OSCA sa mga LGU, necessarily magre-responde yan.
Yeah.
Dahil siyempre ang OSCA are serving the interest of the senior citizen. Pati yung PWD, dapat may ganon sa local government. Eh kung hindi napapakinggan or hindi pa naayos yung OSCA, then they can move up and even up to the level of NCSC. So sana po magkatulungan at kung may mga reklamo naman, copy furnish sa NCSC, magbigay kayo ng complaint sa OSCA.
Opo. At yung mga complaint na yan ay kung pwede bigyan din kami para ma-announce natin at nang maging maayos ito. Kasi hindi lang senior citizen yan na attorney, pati yung mga PWD ay kasama natin dyan.
Ay nako. Opo, pati PWD.
At mga discount na yan ay nararanasan dapat ay bigay din sa pagbili ng mga pagkain, ng gamot, public transportation, kasama po ang mga eroplano at mga ferry bookings. Tama ho ba?
Tama po, tama po.
Nako, sige po, aabangan din po namin yan. Para sa ganun. Ang importante lang yan ay yung ID na iharap sa mga delivery riders kapag mga senior citizen ay bumili. Nako, sige, masubukan natin yan.
Opo, kabayan, maraming salamat po. Alam kong kung hindi sa inyo, hindi ito mapalawak na impormasyon. So thank you very much.
Po, at nung ako'y senador ay kasama ho ko dyan sa Senior Citizen Act.
Opo, salamat po. Salamat po, kabayan. Tulong.
Tatandaan ko po eh, ang dating Senador Nene Pimentel, eh, dinagdag ho niya dyan, question ako, kasama ba dito ang mga mayayaman? Yung mga may-ari ng <laughs> SM noon. Sabi, so sinama po dito, kahit mayaman ka, senior citizen ka, entitled ka sa discount.
Opo. <laughs>
Tama. Okay. Maraming salamat po, Attorney Quijano. Good morning.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!